Ikatuyo na nato na tuig kuman sa ato People's Day. Way puas sa nato paghatag ng legal na serbisyo sa katawhang Surigaonon. And since the very start, waya na otro an ato kadako na kasing-kasing para paghatag ng serbisyo sa katawhang Surigaonon. Anunta magpadayon ini hantod matapos ang ato panerbisyo diri sa Surigao. So hantod sa ikaupat, ikalima, ikaunom, sanan hantod sa hantod, kutob sa hatagan kita ng grasya para makahatag ng serbisyo. Si Attorney Lex Silvosa, together with the legal team, the City Legal Office will give service to all of Batang Surigaonons and to all of the Surigaonon.
Nakatabang og dako pag-ayo ang atong People's Day nga ilang panguluhan ni Mayor Dumlao, og nagpasalamat kami ninyo nga nakahatag mo og ligon sa mga tawo nga inyong gitagaan og mga tambal, mga doktor nga nihatag og maayong advice sa mga sakiton, sa mga labi na sa senior citizen.
Way amo lain tagtrabaho kundili mga mulo ng mga Surigaonon. Ang amo mga programa gikan mismo sa katawhan. Way amo lain tumong kundili ang amo sinseridad o gugma para sa tanan mga Surigaon. Tungod sa ijo, nag year three na kita sa ato People's Day. And tungod ra sa ijo, maka year four gihapon kita sa ato People's Day.